Kyrie Irving versus Jalen Brunson, ang tindi nga netong 5-on-5 scrimmage na ito ngayong off-season. Pero bago yan, quick update muna tayo ng mga balita around the NBA dahil ito ngang team ng Toronto Raptors pati na rin Brooklyn Nets ay pinaplano ngang i-retire ang jersey number 15 ni Vince Carter ngayong ang parating na season. Pagbibigay respeto nga nila sa kanyang naging contribution sa kanilang mga franchises. At hindi lamang yan ang balita dahil ngayon din, mga idol, bad news sa New York Knicks dahil ang kanilang ang starting center, ang natitirang rotational starting player nga nila sa center position na si Mitchell Robinson ay hindi nga makakalaro sa pag-uumpisa ng season netong New York Knicks. At inaasahan nga siya na by December or January pa makakalaro. So for the next few months ay walang sentro or at least walang starting caliber center ang New York Knicks sa kanilang lineup. Sobrang elite ng kanilang perimeter defense nang dahil sa mga trades na kanilang ginawa. Pero ngayon malaking problema ang kanilang size pagdating nga sa front court. Napakaliit ngayon ng Knicks at yan nga ay malaking problema pagdating sa rebounding department. Next balita naman natin, mga idol, Derrick Rose inalis ng Memphis Grizzlies sa kanilang team. Winave nga itong si D-Rose, mga idol, at currently siya ay free agent. Well, inaasahan naman na may kukuha nga dito nga sa former MVP na si Derrick Rose bilang ang kanilang maging role player, bilang kanilang maging bench player. So maybe in the next few days makikita natin si D-Rose in a new NBA team. At ngayon ay atin nga pag-usapan, mga idol, ang very talented na 5v5 na ito, scrimmage na ito ngayong off-season. Nang dahil nandyan nga si Kyrie Irving pati na rin si Jalen Brunson. And actually, hindi lamang silang mga NBA player dyan. Nandyan nga rin itong si Kyle Anderson, Jerami Grant, Torrey Craig na mukhang ang hindi na nga makapaghintay sa parating na season at sila'y nag-arrange na ng kanilang 5v5 game. At ito, panoorin natin ang ilan sa mga highlights between Kyrie and Jalen Brunson. Well, the result sa dalawang game na ito ay 2-0. Panalo itong sina Kyrie Irving. And actually, matapos nga yata ng game ay itong si Jalen Brunson mukhang nagtatanong kay Kyrie Irving, getting some knowledge matapos ng kanilang basketball scrimmage.